Ito na po mga idol, dito na naman po to sa lugar na to. BGC pa rin po to. Yan, dito naman po ako sa pagkalagpas ng stoplight. Galing sa pinanggalingan ko. Nakikita na natin dito yung Area Plaza. Ayan o, Area Plaza. Napakaganda po ang Area Plaza na yan. Mall po yan mga idol. At dito na po yung Shimatic Building. Yan. Ito na po yung way na galing Guadalupe, Market Market. Ito na po yung madadaanan natin. At dyan sa mga lugar na yan, hindi ko pa napapuntahan yan kung saan diretso niyan. Ito na po yung ating makikita muli dito sa lugar na to. Talaga naman napakaliwalas ng lugar mga idol. Tingnan mo, napakalinis ng daanan. Talaga naman may mga maintenance po dito sa lugar na to. At yan, mga puno na yan, talaga naman buhay na buhay talaga. Pati dito sa may gilid na to, mga halaman, ang ganda ng design. Mall po yan mga idol, pero di pa ako nakakapasok dyan sa mall na yan. Siguro maganda pumasok dyan. Kaya lang, nakatsinilas lang ako mga idol na ito. Yan, may mga akyatan dito. Paakyat yan sa taas na yan. Area Plaza. Napakaganda ng design. Yan, mga building na yan. Talaga naman dikit-dikit ng mga building na yan mga idol. Ang lalaki yan, tataasan pa. Babalik ako dito mga idol. Papunta ako dito sa may libingan ng mga bayani. Doon ako mag-iikot. Ito na po yung harap ng Area Plaza. Yan. Idol, oh. Talaga napakaganda ng design, no? Talaga naman, sobrang husay ng mga disenyo. Yan, mall po yan sa loob na yan. Hindi pa ako napupunta dyan. Siguro maganda pumunta dyan mga idol. Ah. Kaya lang hindi ako nakabihis mga idol. Dapat nakabihis pag pupunta sa mga ganong lugar. Sige po mga idol, hanggang dito na lang ang aking konting live video. Thank you for watching. Good morning po sa lahat.